Ayan mga idol, meron pala ako nabiling isda dito, bisugo po. Ayan po yung ulam namin ngayong tanghalian. So ngayon mga idol ko, lilinisan ko muna ito. Ayan, so ang luto natin ngayon, piprituin lang po natin mga lods para mabilis po. Ayan, luto na ang ating pritong isda. Ayan, gumawa rin pala ako ng nislice na kamatis at may sibuyas para panlasa natin sa ano, sa sawsawan natin mamaya mga idol. Ayan, napakasarap niyo po yan mga idol. Subukan nyo rin po. Ayan mga idol, kung nagustuhan mo ang ating video, pwede po ba humingi ng tulong, paki-like and share, follow na rin po. Ayan, maraming maraming salamat po.